Wow, patik na sila. Yan, magkatabi na daw sila matulog. Yan, Chi. Pati na kayo ni Ate Aniel, siya. Aniel, nyan. Aniel. Pati na kayo ni siya, siya. Ha? Aniel. Aniel at siya, siya, Ya, bati na sila. Yehe. Ah, ya, diba? Magkatabi na sila. Dati warla-warla sila. Ngayon, bati-bati na sila. <laughs> Ang cute ni Chichi. Chiche. Chiche. Chichi. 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 Ate. Na kayo ni Ate Aniel B. <laughs> Aniel. Aniel. Suplada, mangga